Ngayon na!
Eh, dapat tayo happy palagi.
Wala naman akong dapat na itago.
We're very happy.
Masayang ibinalita ni Oyo Boy Sotto na nagdadalang tao muli si Kristine Hermosa. Ito ang kanilang ikatlong anak. Labis ding ikinatuwa ni Bossing Vic Sotto na madadagdagan na naman ang kanyang mga apo.
Uh, six weeks na siya, so going seven. Uh, nalaman, actually nalaman talaga namin last week. Nalaman lang namin na nag-positive sa test. Pero yung talagang confirmation talaga, yung kahapon lang. Dahil nag-ultrasound siya yesterday.
Lima na. Apo ko.
Apo,
Habang dumadami apo, nababawasan yung edad ko.
nababawasan eh.
Kaya gusto ko, si, si Dali ka sana. Mag,
Oo nga eh. Next na si ate. Gusto naman namin boy. Oo, para kasi yung panganay boy na. Tapos si Andrea girl. Tapos boy naman para salit-salit.
tapos girl ulit.
Tapos girl ulit. <laughs>
Kung noon ay naging maselan ang pagbubuntis ni Kristine dahil sa pagkakaroon nito ng polycystic ovaries, laking pasasalamat naman ni Oyo na mas maayos ngayon ang kondisyon ng kanyang asawa.
So ito parang mas ano eh, mas okay pa yung ngayon. Kasi walang sign ng polycystic ovaries. Tapos uh, maganda yung heartbeat ng baby. Praise God. Meron na kaagad na ng heartbeat. Eh, maayos naman, healthy naman siya.
Mukhang maayos na rin ang relasyon ngayon ni Oyo sa kasintahan ni Bossing na si Pauleen Luna.
It takes time, of course. And I'm just so happy na things are getting better. Pinagdadasal ko, syempre.
Eh, dapat tayo happy palagi. Mahirap naman malungkot, di ba?
Oo.
Mahirap maganda.
Sabi nga ni Raisa, bawal ang sad.
Yung
Dapat happy.
Kung sa vampire ang daddy ko, si Oyo ang gumaganap na daddy ni Bossing. Posible nga kayang si Oyo rin ang maghatid sa altar sa kanyang ama kung sakaling ikakasal ito kay Pauleen?
<laughs> parang naging daddy na talaga yung dating eh, no?
Tuluyan mo na yung pagkadaddy.
<laughs> Parang talagang ginawa mong tatay na ako, ha. Mahirap sabihin yung feeling eh, hanggat nandun ka na eh, di ba? Mahirap pangunahan eh. Siyempre, may ano yun, may halong tuwa, na may kaba, na may hindi mo maintindihan, di ba? Mixed emotions yun. Pagka ganun. Parang pagka kinakasal yung isang tao, di ba? Hindi mo ma-explain yung feeling. <laughs> Wala namang imposible eh, di ba? Kay daddy naman yun eh.
Oo nga. Bakit ba siya tinatanong ninyo?
Decision niya yun. <laughs> Decision niya yun eh.
Kasi pag ako tinatanong mo, hindi ako sumasagot. Buti pa ito, sumasagot.
<laughs>
Sagot ka na sagot. Ba't ka sagot na sagot? Oo naman. Wala naman akong dapat na itago. Uh, siyempre, unahin ko yung mga anak ko. Ang priority ko yung mga anak ko. If, if ever, kung sakasakaling darating ko sa punto
Si Derek eh, oh.
Sabi nga ni Oyo, wala namang imposible. Pero huwag kang daldal lang, daldal.
I'm always very positive about life, you know, about everything. Hindi akong, hindi ako nega na klase ng tao eh. Pero at the same time, hindi din naman ako yung tipong nangunguna sa mga pangyayari. If it happens, then it happens.
Pero napag-uusapan na ba nila ni Bossing ang tungkol sa pagpapakasal?
Minsan, minsan, napapag-usapan.
Napag-uusapan ba?
Oo.
Like, seriously or pahapyaw?
Both. <laughs> Ay nako, I'll cross the bridge when I get there. Eh, kasi, I, again, ayoko namang pangunahan. I don't wanna plant seeds in my head, you know. Ano, relax lang tayo. Okay naman eh, we're very happy.